Talaga ba? Sa tagal ko nang dedicated sa simbahan nyo? At paano nyo mapapaliwanag yung kinukumpiska at pinagkakakitaan yung supply namin?
Sa napansin ko lang, meron kayong mga stock o nakaimbak na mga alak dito sa inyong resort. Alam mo, bisyo yan. Ipinagbabawal yan ng ating simbahan.
Tapos natatawa nga ako eh, kasi ang buong akala nila talaga sisirain natin yung mga bote. <laughs> Cheers!
<laughs> Ah, maligayang pagdating po, Pas.
Maraming salamat, Russell. Salamat sa inyo, Eya. Talaga naman palang uh, napakaganda nitong Stags Farm na pag-aari ninyong mag-asawa. Naniniwala ako na magiging masaya ang mga miyembro ng ating simbahan kapag naging bahagi ng property ng simbahan itong inyong resort.
Ano ho?
Ah, mahal, ah, nai-open pala sa akin nila Pas Ivan, Victor at Ian na imbis magbibigay tayo ng cash, mas malaki daw yung samahan ng simbahan kung mag-share ang ating resort.
At ikinagagalak namin na naimbitahan niyo kami dito para ipagpatuloy ang pinagkakaloob niyong shares. Pagpapalain ka ng malaki ng Diyos, Eya.
Tama si Victoria, Iha. At uh, ngayon pa lang, Iha, ay uh, nagpapasalamat na kami sa inyo.
Pasensya na po kayo, Pas, ha. Wala po kasi akong alam tungkol dito eh. Okay lang po ba kung pag-usapan muna namin to ng asawa ko?
Ano ba naman, Eya? Ang pagtulong sa kapwa, di na dapat pinag-iisipan pa.
Shh! Ian, bigyan muna din natin sila ng sapat na panahon para makapag-isip-isip. Um, Russell, sa napansin ko lang, meron kayong mga stock o nakaimbak na mga alak dito sa inyong resort. Alam mo, bisyo yan. Ipinagbabawal yan ng ating simbahan. Kaya habang nag-iisip pa kayong mag-asawa ng inyong pagbibigay ng bahagi dito, siguro kukumpiskahin muna namin ang mga alak na ito. At makakabawas din ito sa inyong mga kasalanan.
Ano po yung gagawin niyo sa alak, Pas?
Ah, ganito, Iha. Meron kasing isang lugar na pinagdadalan kami niyan kung saan binabasag at sinisira namin yung mga bagay na ipinagbabawal ng simbahan.
Mm, sige. Ah, wala pong problema, Pas. Tsaka, pasensya na po sa abala at i-guide ko na lang po kayo later pag nandun na po ako.
Sige, Iha. Salamat sa iyo.
Sige po.
Mahal, tama ba to?
Mm. Ah, ano problema, mahal?
Masyado ka kasing mabait eh. Pakiramdam ko, inaabuso ka nila.
<laughs> Mahal, siguro magtiwala ka na lang. Tsaka sa nakita ko, ta nabubuhay naman ng tama sila, Pas eh. Tsaka ayun din yung landas na gusto kong tahakin natin.
Gusto ko lang naman makasigurado, mahal. Ayoko naman mawala lahat ng pinaghirapan natin. Alam mo naman para to sa pamilya natin, di ba?
Alam ko, mahal, pero isipin mo, makakabuti rin to, hindi lang sa atin dalawa, kundi sa maraming tao.
Pero paano kung maling tao pala yung pinagkakatiwalaan natin? Hindi ba pwedeng mag-isip muna tayo bago tayo magbigay ng ganito kalaking desisyon?
Siguro, mahal, Diyos nang bahala kung ano yung gagawin natin. Siya na yung makakita kung ano yung tama at mali. Tsaka, paghanda na lang natin si Ladok ng pagkain mamaya sa kwarto nila. Okay?
Tara.
Sige.
Cheers!
<laughs> Napakaganda talaga ng resort na to. Talaga mapagkakakitaan natin.
Teka, huwag muna tayong masyadong magsaya at nandyan pa si Eya. Masyadong kontrabida.
Kahit kailan talaga yung babaeng yan, kontrabida. Dati madali utuin niyang si Russell eh. Pero dahil naging nandyan yan, ang hirap na.
Kaya yan ang dapat natin pag-isipan. Tatrabahuhin natin yan si Eya. Tingin ko hindi pa natin nakukuha yung kalooban ni Eya para maniwala ng husto sa samahan natin eh. At saka isipin natin, pag yang si Eya ang nauto natin, baka mas malaki pa ang makuha natin.
Ah, tama, tama. Tsaka kahit na ganyan, kahit di pa natin nakukuha yung shares natin dito, dapat i-celebrate na natin yung mga maliliit na bagay, di ba? O no, shot pa no!
Shit. <laughs> Hmm.
Tama.
Galing ba to sa supply ni Russell?
Oo, galing dito sa supply nila. Ito nga niya, nabenta ko na sa ibang wholesaler. Yung contact ko. Yung mga ano ko. Tapos natatawa nga ako eh, kasi ang buong akala nila, talaga sisirain natin yung mga bote. <laughs> Cheers!
Umiinom sila. Pinagkakakitaan nila yung supplies natin. Mahal, pinagkatiwala ko sila. Hirap paniwalaan ito.
Sinasabi ko naman sa'yo eh, hindi lahat na nagmamalinis ay malinis talaga.
Pasukin natin.
Russell, hindi ka man lang ba naturuan ng tamang asal na kumatok ka muna bago ka pumasok para sa iyong mga bisita?
Dinalhan po namin kayo ng pagkain para naman po meron kayong pambara dyan sa iniinom nyo.
Ah, hayaan mo kami magpaliwanag. Dati kami nasa mataas na posisyon kaya pwede kami uminom nito.
Talaga ba? Sa tagal ko nang dedicated sa simbahan nyo? At paano nyo mapapaliwanag yung kinukumpiska at pinagkakakitaan yung supply namin?
Russell, lahat ng napagbebentahan natin, napupunta sa simbahan natin yan.
Talaga lang ha? Parang kanina lang po, sinasabi nyo na masama yan. Hanggang kailan nyo pa magsisinungaling?
Anong klaseng pag-uugali yan? Hindi kayo patatawarin ng Panginoon sa langit sa mga ginagawa niyong maling paratang sa amin.
Mali. Alam nyo, Pas, tama na. Hindi nyo na maabuso yung kabaitan namin mag-asawa. Mas mabuti pang umalis na kayo sa resort ko.
Russell, mali ang ginagawa mo.
Oh, tama-tama yun, Russell. Huwag mong bastusin ang mga bigay ng galing sa itaas para makapag magagandang balita para sa'yo.
Balita? Pwes, ito magandang balita ako sa inyo. Ako'y titiwalag na kung anumang paniniwalang meron kayo. At simula ngayon, wala na kayong makukuha share sa resort na to.
Pagsisisihan mo to, Russell. Hindi kayo makakaligtas. Hindi kayo makakaakyat sa langit.
Nagkakamali po kayo. Ngayon pa lang po niligtas na kami ng Diyos sa mga mapang-abusong taong katulad nyo. Mabait pa po kami, kaya hindi po namin kayo kakalad ka rin palabas. Kaya makakaalis na po kayo.
Ah.
Okay lang yan, mahal. Magsisimula tayo ulit, katulad ng dati. Nakasama natin ang Diyos.
Mahal, nandiyan ka.
Tama si Victoria, iha. At uh, ngayon pa lang.
<laughs> Okay.
Bakit?
Isa kay Ian.
Ba't ka nakatingin?
Tumawa kasi siya eh.
Mahal, tama ba to?
Oh. Ah, mahal, ano bang problema?
Para kasing masyado ka nang mabait kaya inaabuso ka nila.
Ah, mahal, sa totoo wala naman ako nakikitang... Ay, wala na ako.
Hmm. Ba yan, Russell?
Teka lang. Ah, mahal, ano ka ba? Magtiwala ka lang. Tsaka nakikita ko naman na nabubuhay ng tama sila, Dok. Tsaka ay yung landas na...
Sila, Dok.
Dok!
Ang ina mo.
Putang ina! <laughs> Pass! Okay, sige, isa pa.
Cheers.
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 Hindi.
Ulit.
Hindi kasi ano eh.
Cheers ka!
Hindi kasi ano eh, parang red,
Dapat yung pagsabi mo maliit na
Oo nga eh.
red, parang redundant kasi tapos mag,
parang siya eh.
Pag nag-cheers tayo.
tapos mag-aalok ulit ako ng cheers mamaya eh.
O, hindi mo sinabi kasi kanina cheers tayo.
Pero okay naman. Okay naman siya nag-aya. Kasi una ako nag-cheers.
Kaya nga eh.
Parang nag-ano siya yan eh. Parang nagdadalawang ano na siya eh. Pangit sa
Napansin nagdadalawa.
Oo.
camera.
Pero tama yan, nag-cheers ako, mag-cheers ka, ikaw yung huli.
Mm.
Hindi, dagdagan na natin yan. Sasabihin mo na lang, oh. Sabi ko, gusto niyo pa ng alak pa.
Hmm. Galing ba to sa supply ni Russell?
Sarap talaga.
Oh, ito sa
Diba? Pagsabay kayo ni ano. Sabay yung pangit yun sa
Ah, oh, sorry.
Mm-mm.
Oo, nag-comment ka, dapat wala ako. Sarap talaga.
Oh, shot puno na.
Sarap po.
Okay, ready?
Shot mo na, Mer? O, tama-tama.
Hmm, sige.
Talaga ba? Paano mapapaliwanag yung... Papa, <laughs> teka lang.
Hmm. three zero.
<laughs> Paano mapapaliwanag kinukumpis ka? Ulit, ulit, ulit.
Ah, belo ka.
Sige,
Ano nyo, Pas? Tama na. Hindi nyo na mga kami ma... Ay, hindi nyo na maabuso.
four zero.
<laughs> Sorry. Hindi nyo na maubos yung kabaitan namin. Hindi nyo na maubos yung kabaitan namin mag-asawa.
Ah, kay Russell na lang.
Buti pa mag-asawa. Balita. Pwes, ito balita ko. Hindi na ako... Titiwalag pala. Sorry.
Magandang balita.
five zero.
Ito magandang balita.
Magandang balita yun, ha?
Finish!
five zero.
Magandang balita ko.
<laughs> Finish na!
Balita? <laughs> Balita? Pwes, ito magandang balita ko. Titiwalag na ako sa paniwawalang... Paniwawa?
six zero.
Paniwalang... <laughs> Nabubulol ako, sorry.
six zero.
Paniwalang...
Anong price? Anong price?
Paniwalang... Balita? Pwes, ito magandang balita ko. Simula ngayon, titiwalag na ako sa paniwalang meron kayo. At saka, simula ngayon, wala na kayo makukuha shirt. Shirt.
seven zero. seven.
Putik talaga.
Ulit sa paniniwala.
seven zero na.
Pagsisisihan mo to, Russell. Sinasabi ko sa'yo, hindi ka makakaakyat sa langit. Tara na.
May lines pa po ako. Sasabihin niyo po ligtas.
Oh, one seven.
Seven one! Seven one!
Hindi, pinalitan ko eh. Hindi, pinalitan ko kasi kaya sabi ko alis na kami. Di ba yung da...
Di pa, opo, pero hindi po kayo aalis. Ako po magpapaalis.
Ah, hindi. Tinanong ko.
<laughs>
Tinanong ko kayo kung lalabas tayo eh.
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tunog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama.